Niya na punta karon sa bukid. Welcome to my channel! Suellen Ilonggang Bisaya. Aniya na punta karon sa bukid. Ipakita nako sa inyo ha kung unsaon pagbuak sa lubi. Tarang! Ready na ba mo? Hmm? Tara! Aniya na, aniya na mga kapangga ko. Kanang nakita ninyo nga mga lubi, mao na siya ang among buakon. Kana siya, mao na siya ang mga lubi nga daghan kaayo. Mao na siya ang among buakon. Kanang nakita ninyo sa unahan, mao na siya ang pamuntanay na akong iduol sa inyo. Mao na siya ang gamit namo sa pagbunot, gamit pud siya sa pagbuak. Jejang, mao na siya mga langga, mga kapangga nako. Mao ni siya ang mga lubi nga among buakon. Kana mao na siya. Og makabuak mi og one thousand ka buok, ang bayad, ang suhol ana is two hundred fifty to three hundred pesos. Mao na si Renante Repe, hawd kayo mobuak og lubi. Mm. Itsa sa taas. Ibunal sa pagurot, ah, sa pagurutan sa pamuntanay ang lubi. Pagkahuman, itsa sa taas. Bagang hawd kay na siya mubuak og lubi. Mm. Ibusdak, tapos lubagon, itsa sa taas para ready to cook. Mm. Ana ang magbuak sa lubi. Yehey! Mao na si Ate Sita, ang pinakagwapang tigbuak og lubi. Mm, itsa sa taas. Ibuna lang lubi sa pamuntanay pagkahuman iitsa sa taas. Gang! Ana ang magbuak sa lubi. Itsa dayon dito sa pogon kay para ready to cook na pud na siya.
Ani ang magbuak og lubi, ibusdak, ibusdak. Itsa sa taas. Oh, kuha na pog isa, tapos ibusdak sa pamuntanay o gilubag itsa sa taas. Inani mga langga, kuha na pod kog isa, duol lubi kay buakon ta ka. Mm, nani mga langga, ibusdak pagkahuman lubagon. Basa nako. Oh. Itsa sa taas kay didto lutoon, ready to cook na to siya didto. Inana mga langga, makabuak ka og one thousand ka buok ang suhol ana diri sa Mua, two hundred fifty to three hundred pesos. Ya, buak na sad ko, ibusdak, ibusdak na ni, ibusdak. Ah. Man, agay gahi man, busdak, magbantay sa kamot kay basig masamad ha. Oh, inani, busdak kay basig masamad ang kamot, magamping. Oh, wa pa na buak. Busdak, oh, buak na siya, itsa sa taas. Oh, itsa, itsa, itsa. Itsa sa taas. Oh. Hmm. Kaysa kanitulo akong sipon. Oh, sige. Sayaw na swilin, sayaw na swilin, sayaw na swilin, sayaw na swilin. <laughs> Eh, sayaw na swilin. Ay. Busdak. Man, sayaw na swilin, sayaw na swilin, sayaw na swilin, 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 sayaw na swilin, sayaw na swilin.
No, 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 no.
<laughs> Ha, mga langga, sayaw na swilin, sayaw na swilin, sayaw na swilin, kiay, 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 ikimbot mo. <laughs> Ah, itsa sa taas, sayaw na swilin, itsa, itsa sa taas, itsa, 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 itsa sa taas, oh, itsa sa taas.
No, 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 no.
Na sila dito.
Mama, sikitan ka nila, ama.
Ah, ilahang iitsa dire. Kay para ready na to cook.
Dito ko.
Hmm. Ganha.
Six, six, five, seven, four, four, five,
Hehe, pagkahuman og buak, mao na ni siya diri itong giitsa ganina nga mga lubi. Ipakulob na para ready to cook. Ikulob, ihanay siya para ready na siya lutuon. Mm. Ilang nang gihanay, ilang ikulob para ready to cook ang mga lubi nga human og buak nga gipang-itsa namo diri ganina.
Nga nagpasuluan sa.
Diha namo ginasugnoran og bunot ang naa sa ibabaw nga kopras nga hilaw. Jadeng diha. Among sugnod ang bonot. Tuara nagsiga-siga sa sulod. Tuara, tuara, tuara. Ah, ah. Tuara. Mm. Tuara. Mao ni siya ang among ginasugnod kaning iyang bonot. Tapos, pag maluto na to siya, ready na siya episar sa among amo. Tapos, naa pa mig buakonon dire, ugma puhon, buakon na sad ni namo. Mm. Ni buakon. Tapos, ako na lang pong bidyuhan ang amo ang kandi nga bag-ong nanganak.
Hindi lagi kay apel.
Nagsugba ko. Ay, nagsugba ka. Na, mao na iyahang anak ni Meme Brown. Duha ka Baby Brown. Okay? Mao na siya. Nag-aso-aso na kay nagsugod na og luto. Palayo lang ko kumpador kay hutoyon ko sa akong ubo. Diri ra ko.